Sa ngayon, it's 2025. So I'm turning this channel into a financial and technology channel. Not only technology yung pag-usapan natin, but also pera or finances. So for my first video about finance is, bakit hindi na ako naglalagay ng pera sa mga bangko? I totally stop it this 2025 kasi na-realize ko at the end of 2024, nakikita ko sa bank account may interest rate pero napakaliit kung napansin nyo yung interest rate ng mga traditional banks. So compare yan sa mga, meron na kasi tayong bagong digital banks na tinatawag natin ng mga andun sa mga e-wallets. So nakabind na siya. Marami na sila ngayon. So isa yun. This is not a sponsored video, pero kung gusto nyong paano patubuin yung pera nyo sa digital banks na mas okay yung interest rate kumpara sa traditional bank is itong video na to, panoorin nyo. So traditional banks offer only interest 0.01 to 0.5 interest rate. So napakababa ng interest rate ng traditional banks compare sa digital banks na nag-offer sila ng 2% up to 5%. So in perspective yan, for example, you have a 10K, 10,000 pesos, yung 0.1 or 0.5%, 50 pesos lang yung interest niya. So imagine that, 50 pesos. Compare sa digital bank na yung 10,000 pesos mo, tutubo siya ng 5% or 500 pesos depende sa long term or terms na nilagay mo yung investment. So, yun. Medyo kapang-kapa ka pa ngayon dun sa mga interest rate. So, kaya kung gusto mo talagang tumubo yung pera mo, dun mo ilagay sa digital banks. Yep. Yun yung kagandahan ngayon eh, kasi meron na tayong option na digital banks. Ano ba yung mga traditional banks? I-define muna natin. Sila yung mga BPI, BDO, Metrobank, ano pa, yung mga small banks na nasa probinsya or nasa town. So, sila yun. Although, nag-i-exist pa rin sila. Kaya lang may competition na sila ngayon. Ito yung GCash. So, kasi yung GCash, sinusolusyonan niya. Kasi pag nag-open ka ng bank account dun sa mga traditional bank, medyo mahirap. Kukuha sila ng documents. Kukuha pa sila ng ID, proof. So yun, napakakulit nila. Kaya gone are the traditional banks ngayon. So, digital. Ano bang Gagawin mo pag nag-open ka ng digital bank? You only need your mobile phone, mobile number. Tapos magsi-selfie ka lang. Tapos a valid government ID para ma-fully verified yung GCash account mo. So yun. After mag fully verified, pwede ka nang mag-open ng digital banks. Si GCash is an e-wallet. Mayroon siyang subsidiary na mga digital banks like CMDI, si UNO na yun yung binuhos na rin natin yung ano natin doon. UNO tsaka CMG? Wait. Yung ano, isang bangko kasi dalawa lang kasi yung binuksan ko doon eh. Pero guys, malaki yung tubo kumpara siya sa traditional banks. Yung best pa is yung UNO, for example, napakalaki ng tubo. For example, you have a 100,000 pesos. Every day, tutubo siya ng 10 pesos. So, sa 10 pesos mo, imagine, sa 10 pesos, sa 30 days, magkano ang tubo ng 100,000 mo? 300 pesos yung tubo. Kasi 10 pesos each, minus pa yon sa mga taxes. So, less than 10 pesos. Pero, makikita mo, everyday tumutubo siya. Yun yung kagandahan pag digital banks kasi makikita mo track and pwede mo rin siyang i-withdraw from digital bank to your GCash para pwede mong gastusin. Yan yung ano. Hindi ka na traditional, gone are the days na pupunta ka ng bangko, ikaw pa yung pipila, yung pera mo, pagpilahan mo pa ng mataas. Gusto mo bang ganun? Kaya, traditional banks, improve your service na dapat. Dapat makipag-compete na kayo dito sa mga bagong players. Kaya, ganun. So, kung mayroon kayong mga katanungan regarding sa digital banks or kung ano yung best investment, sa UNO pala, meron palang time deposit. So, sa 100,000 mo, for a year, tutubo siya ng 5,500 pesos. Parang time deposit na if-fix mo yung 100,000 mo, i-deposit mo siya, tapos hindi mo siya pwede galawin for a span of 1 year. Then after that, ibibigay na nila yung interest kasama yung full capital amount. Like, nag-deposit ka ng 100,000 this January 22, 2025, during 2026, magiging 105,500 yung full amount. Okay? Hindi mo lang pwede galawin. So, kung magta-time deposit ka na naman, that would be tackled in another topic. Pero yun lang yung sample na paano ba Pinapalaki ng mga mayayaman yung pera nila. Not only hindi sila nagagastos, but also they also play in the interest rate, especially sa mga banks na malalaki yung interest rates. So, be sure to think like a millionaire. Sa kung gusto mo talagang yumaman, you should think like a millionaire. Ganun lang yung tip ko. So, simple lang siya na tip. Hopefully, nakatulong sa financial needs nyo. So, kung meron kayong ibang katanungan or recommended topic, be sure to comment section. Alright. Follow rin yung Facebook page ko, Elmershox Tech. So, thank you guys and see you around.